Luto po tayo ng 10 kilong balatong. Eh, di wow, 10 kilo talaga yan na balatong. <laughs> Charot, charot mo lang yan eh. Ayan. Lagyan na natin ng hugasan muna natin. Ang laki nga ng lagayan, 10 kilo nga yan ilalaga. <laughs> Wash-wash muna ang ating monggo. Balatong is monggo. Yan. Tara po at maglalaga po tayo ng balatong monggo sa labas. Lagyan na natin ng sabaw. At magsisindi na po tayo. <clears throat> Thanks for watching, guys. Mga ka-reels.